Nandito tayo sa uh, Santa Teresita, Batangas. Tapos may tumawag sa ating tropa, pinabibisita yung kanyang Evo three. Yun. Grabe oh. Ito yung Evo three ng kaibigan natin. Since nasa U S siya, napabayaan yung kotse dito sa Pinas. Yan oh. Kung makikita nyo, uh, naka five lugs, uh, all these brakes. Tsaka syempre, Evo three all-wheel drive. Grabe yung wing oh. Sarap hawakan pagka original, grabe. Ah, uh, kaya ito yung loob. Naka Recaro seats. S R three Recaro. Yun oh, pati, pati likod. Yung front. Grabe, sobrang napabayaan tong Evo three na to. Naka roll cage. Ah, yun, since parang nasa year na na hindi nagagamit tong kotse, <clears throat> lumabas na yung mga ilang problema niya. Gaya ng itinawag ng tropa sa atin, yung water pump niya is may leak. Kaya hindi siya mapastart or maibilin sa iba para mapagamit kasi nga pagka napabayaan na mag-start ng matagal tapos hindi mapansin na overheat na pala, sayang yung makina. Yun oh, grabe oh. Original pati yung ano niya, yung uh, spark plug cover, original na Ralliart. From Japan talaga yun oh. Evo three C E nine E. Angas, grabe. Yan, pangarap ng karamihan, original na ano, <clears throat> Evo three, Evo one two three hood, aluminum. Tapos original na bumper. Grabe. Yan, bali sana mapatino natin soon. Uh, nag-aano lang tayo ng schedule para magawa natin. Tapos pag nagawa yung makina, ilalabas, lilinisin, bubuhayin na ulit to. Grabe, pangarap lang to ng karamihan, no? Kahit ako. Yun, bali pinag-aaralan ko na yung mga gagawin dito. Tapos inisprayan ko na rin ng W D forty yung gilid-gilid kasi kinalawang na. So yun, little update sa ating four G sixty-three Turbo Evo three. Um, kinakalas na natin yung ano niya, yung uh, timing belt cover para ma-pull out natin yung mga water pump. Uh, check natin yung tensioners, bearings. So yan, medyo matrabaho talagang four G sixty-three, lalo't uh, ganitong Evo. Sobrang sikip. Ay nako, hindi maiiwasan masugatan talaga.
Good morning, good morning, good morning. Yan, second day natin dito sa ating Project four G sixty-three, uh, Evo three. Oh, sinapinan ko siya ng bote para di magkatama yung hood. Aluminum hood kasi. Ay, naka. Grabe. Parang ayoko siyang tuunan ito. Aluminum hood. Japan na Japan, oh. Ah, update natin dito sa Project Evo three. Nailabas na siya doon sa garahe. Totally, hindi pa rin siya tumatakbo talaga. Ginawa natin ng paraan mapatakbo. Tapos yung mga preno niya kapit, i-road test ko muna ng konti. Diyan muna kayo. Babalik ako. Ito, ilalabas na natin yung Evo three na to. Grabe, pangarap kong kotse. Yun, uh, first test drive. <laughs> Ngayon ulit tumakbo tong Evo na to. Dinala natin dito sa shop natin sa bahay. Ay, nako. Madami pa, madami pa kailangan ayusin. Kaso pansamantala pa lang yung clutch niya. Pabalik na natin to. Kumuha lang tayo ng A D F. Balik na tayo. Bukas na ulit. Pero okay na yun. Gagamit na naman siya. Papunta kami ngayon nilan sa Evo three. Sa kasamaang palad, bumigay na yung clutch niya na ginawan ko lang ng paraan. So, kukuha natin yung Evo three, uwi natin sa shop natin. Tapos, tirahin natin doon yung mga kailangan tirahin. Yun, no? Hihilahin natin yan ngayon. Kakalasin natin yung bumper para mahila natin. Ay, nako. Hilahin natin ngayon, tapos dalhin sa shop, gawin yung clutch.
Ay nako. Testing. Yun, sa tulong ng tropa, medyo napabilis yung ano natin. Testing, umaga. So yun, uh, good morning. Inayos natin, kinondisyon na lang natin yung uh, rolling ng Evo three kasi medyo may pagka <laughs> may pagka tagi-tagilid yung takbo niya kagabi. So ngayong umaga, inayos natin. Okay na naman. Yung brakes, safe na. Then yung transmission niya, so far, wala naman akong nagiging uh, na-feel na hindi maganda. So, tingin ko magagamit ito ng owner, goods na to para sa akin. Happy to know na okay na. Thank you, Lord.
I'm thinking these are the dreams of a young teen. Scheme.